Okay. Sultian ta mo ha. I have this document. I have this document. Ako ning gi-keep gyud, ako jud ning gi-keep, daghan kay kog kopya ani, gisend ako tanan sa akong pamilya, sa akong mga close friends. So if something were to happen to me, ako silang gihatagang go signal na i-release. This is to keep me safe. Di ko bugo. So karon, nagtuo man gud bugo ang mga Pinoy, these are all public records upon request. Do magbayan kag dako-dako nga kwarta, dako-dako gid hinuon siya, pero wala man gyud presyo ang kamatuoran. The people deserve to know. Ngano mamakak man mo? Og wala jud something wrong, ngano man yang inyong man ang itago? Wa ko kasabot. Ha? Ngano bugo, gibuguan gid mo sa mga tao? Ngano inana inyong tanaw sa mga Pinoy? You don't you, you really think that we don't know how to dig information for information? Mao jud inyong pagtanaw sa mga Pinoy? Naa pa. Karon. Huh. Grabe jud kayo. Nag-check ko sa akong mga messages. Wa man ko nakalimot man di ko turn off sa akong messages sa akong inbox. So daghan kay kog na-receive mga messages anya kamo mga akong gipang replyan, sorry gyud kaayo sa kanang uban nga wala na ko na-replyan kay purtig yung daghan na libo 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 gyud ang nang message nako. Nya karon I went through all of the messages, some of the messages nang reply gyud ko, ako yung gipaninguha nga maka-reply ko. Nakoy nadawat nga message nga nagtukog fake, nagtukog ka ng kuan ba kanang ganing planta, kana ganing plantiran kag information kay nahitabo nila kuan nila SAS ug nila Maharlika. Apparently, for sure, og mo go through ko sa akong mga messages, makakita ko ng mga gipang planta. So karon ako'y nakita ng information nga to, nagtukog usa siya sa mga ilato nga mga tawo nga mangplanta gani mga fake nga information para makakita sila rason nga kasuhan mi. Okay, mao ni. So na ni message nako nga taga Los Angeles sad nga diingon siya ha, kanang ingon siya nga ipa-anonymous lang kuno daw siya, "Sir, palihog lang ko, ipa-anonymous lang ko, sir, but the people deserve to know." Mao ning nahitabo. Nag-message niya, na shock siya kay recommended siya sa family member. Ha? Family member sa mga Marcos. Nga noon man kuno siya sa tawhana sa gyud kuno, ingon siya nga noon kuno siya nga kanang party goer, nga ato sa San Francisco and mo appeal siya kanang mga sex parties, mga inana. So kini ha, na shock nako. Unsa buot pasabot man nimo ani kanang Tagalog siya pero ako Bisayon kay unsa may buot pasabot nimo ani nga kanang nine message nimo niya, unsa may nahitabo? So buot pasabot ani niya di ay kay gipa-message siya, gi-message siya kay para paapilon siya og sex sa Marcos nila Lisa og nila Bangag, nila Bongbong. Giluod ko, giluod gud intawon ko. Unsa man mo klase nga kanang kuan nga kanang couple? Normal na ninyo? Para ninyo normal lang inana nga panguto? Ha?
Inani mo guni ako ha, kanang nursing student ko and ganahan gyud kay ko sa psychology. Inani ni siya, basta manggod ka mag-drugs manggod ka, ang mga butang nga you do behind closed doors, para nimo normal na. So para sa kanang ilang gipangbuhat, para na nila normal na nila. So katong mga nag-message message nila nga kanang ilang gipang invite for sex, kuan ko din na sila kanang swingers. Swingers daw mo ingon na nag-message nako, they are swingers and then they wanted to have sex. That's what they said. Maunay nagpadagan sa nasod diha karon sa ato ang sa Pilipinas. Mo nang nagpadagan sa ato ang nasod. We deserve better. We deserve a better leader. Wa mi nagkinahanglan og durugista nga presidente, wa may nagkinahanglan og kanang addict nga presidente, wa mi nagkinahanglan og durugista na first lady, wa mi nagkinahanglan og kanang sex addict pay tawag na. Sex addict, magpakahay mo para mag-sex mo. Wa mo giluod ninyo diha. Nya presidente mo, leader mo, people look up to you. And this is what you do? Grabe ka shocking. Na-shock ko. And then, not only that, na mga audio. Na mga audio. Na audio, guys. Na audio. Na audio. I'm keeping all of this. All of these information that I have received. I'm keeping all of these to protect me. Pero mauna ang inyong leader nyo diha. Mauna ang inyong presidente. Durugista. Kibaw mo, kita ta ng mga Pilipino ba, naa gyud tay katungod nga mo demand nga ipa-hair follicle test na. We demand the president to go under hair follicle test. Mao gyud na mahibaw-an jud nato gyud. Nganong di man na nimo buhaton? We have the right to demand that from you kay kami ang nagluklok ninyo diha. Amo anang katungod to know og capable ba mo magpadagan sa amo ang nasod, mga pistiha mo. Mga yawa mo dagko. Inyong gibaboy ang among nasod, inyong gibaboy ang Pilipinas. Mga yawa mo dagko, piste mo, pakyo ninyo. Suko kay ko bay, suko kay ko, grabe. Grabe ang pakauwaw sa nasod. Kibaw ba mo diri sa Amerika, known day kina sila nga swingers. They do drugs and then have sex with multiple partners. Known day kina sila. Mao na atong leaders diha sa Pilipinas. Wa, grabe ka uwaw, guys. Grabe ka uwaw. In mao pa ni.
Usa sad sa mga butang, I actually have a couple of things na akong iyaw-yaw karon. Usa sa mga butang sad akong gikasukan kay mabayran man diay, grabe mabayran ang kanang kuan, kanang local government nato diha. Ila jung isure gyud nga makadaog ang ilang linya, ilang line up. Ila jung isure nga makadaog da. Kibaw mo sa gipangbuhat pati sa Cebu. Mahibong ka, solid Duterte supporter pero nibali lag kalit. Wa mo nahibong ana. Gwen Garcia, na unsa na may ka? What happened to you? What happened to the governor of Cebu? Ha? Og ang imong umaga niya makapost pa. Akong butang diri ang picture ha, somewhere diri. Og makapost pa, naghatag kuno siya, iyang gipost niya to. Nanghatag siya og 2 million kapin para matabang sa iyang constituents. Malamang imo man ang trabaho. Don't make it seem like or don't make it sound like the ilan ang utang kabubuton nga nanghatag kag kwarta kay di na imuhang kwarta imong gipangatag. Ang gihatag nga kwarta nimo diha, kwarta na sa kaban, kwarta na sa Pilipinas, kwarta na namong tanan, dili na imuha, di na utang kabubuton namo nga nanghatag kag kwarta kay amoa na. Imuha ng trabaho, pistiha ka. So unsa man ni nadunggan ako diha sa mayor diha sa Dumanjug, Mayor Gayca? Unsa man ang nadunggan, daghan kay all over the Philippines. Daghan kanang na-receive nako diri nga mga reklamo, mga aligutgot nila sa gobyerno nga gipangbayran kuno ang local government. So Mayor Gayca diha sa Dumanjug, tubaga ko. Ngan unsa man ni nadunggan nako nga imong ipa-open ballot ang election diha? Unsa man na? Unsa buot pasabot nimo ana? Ngano mang imo mang ipa-open ballot? Unya ngano mang ipang gipaanha man nimo sa balay ang mga kuan, teacher nga EB, mga electoral board? Ang electoral board imong gi-orient nga ipa-open ballot to make sure nga ang kanang gipangbutar nila diha kay line up ni BBM. Ngano man na? Unsay buot pasabot ninyo ana? Tubaga na nga question. Daghan pa kay kog pangutana, guys. So please, in town, this coming election, please use your vote wisely. Ug hatagan mo kwarta, dawata lang. Dawata lang ang kwarta pero ayaw ninyo ayaw mog sugot nga lain ang inyong butaran. Ayaw mog sugot. Ayaw mog sugot nga makadaog ng mga demonyo. Ha? Ayaw mog sugot. Luoy kaayo ang Pilipinas. Luoy kaayo tang tanan. Luoy kaayo mo diha. Make the wisest decision. Suko, grabe gyud. I'm fuming with anger. Grabe. My heart bleeds for everyone there in the Philippines. Please, get yourself informed. Information is power. Please, please, please use your vote wisely.